Yan, so magandang araw sa lahat mga kanokma. So nandito na tayo ngayon sa Firebird Gamefarm. Ayan, so kasama na natin si Kuya Elmer. Ayan oh, kuya, oh, long time no see oh. Oh, ayan. So may buyer kanina nire-request si Kuya Elmer, kaya lang siyempre nauna tayo. So tayo muna ang priority. Ayan, so titig titignan natin kung ano-ano yung mga available na materyales na po pwede natin makuha dito. Ayan, kasama ko nga pala si Billy Canlas T V.
Alright.
Yun. Anong target natin ngayon sa pasabay?
Target natin, mga ano, pulit muna sa pasabay.
Oo.
Pero yung parapol natin, o yung palaro natin, ah, mga crosses na white kelso siguro.
Oo. Ayan, so abangan nyo, uh, raffle number five natin o palaro number five, abangan nyo yan. So isang daan lang kada isang numero. Ayan. So titignan natin kung ano yung manok na po pwede nating ipalaro. So ikot muna tayo dito. Ayan, so papunta naman tayo sa pulit section. Sa range tayo pupunta. So solid yung nakuha nating materyales kanina, grabe. Napakaganda nun. Ayan, so papunta tayo ngayon sa pulit section or sa pulit area. So ngayong araw na to wala tayong pasabay. Uh, ang gagawin ko lang naman dito, sinamahan ko lang si Billy. Billy Canlas T V, sinamahan ko lang siya dito. Kasi panandito kami, na-exercise din naman kami. Ayan. Grabe, ang ganda ng manok na to ah. Nilaban, ano to, labas sa tide to. Ayan oh. Labas sa tide oh. Oh. Puting-puti oh. Ah, matinatawag na manok ni San Pedro. Mga ano yan, personal uh, na materialis nila Sir Bibo yan dito. Hindi yan pambenta. Ayan. So, andito sila ano, yung handler nila Sir Biboy. Nagtitingin sila ng mga manok na panlaban nila. Ayan. So, tignan natin kung paano sila mag-selection. Ayan, so sasama tayo kala Kuya Alvin. Paano sila mag-selection ng mga panlaban nila Sir Biboy dito sa Firebird Gamefarm. Ayan. So bibira lang din kasi natin sila matsyempohan eh. Ayan, so sasama tayo sa kanila. Para at least kahit papaano yung mga subscribers natin tsaka ako, uh, makakuha rin tayo ng idea. Tapos tatanungin natin kung ano yung mga nakikita nila, kung bakit yun yung may ano, potential. Ayan.
Ayan, so nag-i-spar ngayon si Kuya Ato ng manok dito. Ayan, kasama natin si Kuya Alvin. Sila yung supervisor dito sa conditioning team. Ayan. So hindi lang natin po pwedeng pakita yung spar kasi ayaw ni YouTube. Ayan. Tapos uh, ang magpa-finalize ng mga in-spar nila si Sir B-Boy na. Ayan. Ayan, so kasama natin si Kuya Alvin tsaka si Kuya Ato. Ayan. Pagkatapos uh, ibitaw yung manok. Ayan, check check ni Kuya Ato, ano yung Kuya Ito. Ayan. Ayan, check upin niya isa-isa yan tapos tsaka niya i-record.
Isa lang.
Kuya, dito po anong nakita niyong potential?
Angat sarado.
Angat sarado. Oh, ayan. Ayan, so
Nine one seven. Nine one seven.
Nine.
Nine one seven.
Ah, bata pa pala yun. Nine na yan.
ayan, so sila kuya yung naghahanda ng manok ni Sir B-Boy para sa World Slasher. Ayan, tsaka sa mga nilalaban dito. Sila yung conditioning team.
Right in lang. Pure naman to.
Ayan, so pag nagka-classified sila, hindi lang isang tao ang nagche-check. Kumbaga, pagka hindi okay sa isang kasama nila, ibig sabihin hindi talaga okay yun. So kailangan lahat yan mag-a-approve na, o sige, okay to. Ayan. So ilan yung namimili? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan. So kapag ka sinabing okay ng lahat, tsaka nila nire-record. Ayan. Ayan, so pakita ko lang sa inyo yung mga napili nila na gagamitin nila sa ano, sa stagan. Ayan. Ayan, tapos dito kasi mga kak na to eh, mga bull stag na yan. Dito lang tayo. Ayan, so yung ibang mga napili nila, mga nakatali doon, tapos nilalagyan nila ng uh, leg band. Ayan, para yun na yung tanda nila na talagang napili na nila yon. Tapos si Sir B-Boy na lang ang magpa-finalize nun. Ayan. So yung iba dito na napagpilian na rin nila. Ayan.
So silip tayo sa loob ng ruweda, baka nandun yung mga gagamitin nilang panlaban. Ito kagaya nito. Ayan, merong leg band na color orange. Ayan. So ibig sabihin, ano na yan, four keep na yan. Ito kagaya nito, class A to. Ayan, meron din siyang leg band na color orange. So ibig sabihin, ah, napili na rin nila yan pang laban nila. Ayan. Ayan, so pakita ko lang sa inyo yung ginagamit nilang uh, patuka dito. Ito, ano, Supremo. Ayan, oh. Supremo na pellet. Tapos, ito yung oatmeal. Ayan, Quaker Oats. Ayan. Tapos, syempre, hindi mawawala dyan, bee pollen. Ayan, importante yan. Ayan. So, ito, nakamix na yan, oh. Tapos, ito yung takalan nila. Ayan. Tapos, ito, ito yung kipir. Yung kipir kasi sa pagkakaalam ko, yogurt yan eh. Ayan. So, gumagamit sila ng Supremo na pellet, Quaker Oats, tapos may bee pollen. Ayan. So, ayun yung mga ginagamit nila. Tapos, meron din sila na Supremo na Infinity Ready Mix. Ayan. So, ito yung loob niya, no? Ito yung loob. Ayan. So, at least alam na natin kung ano yung ginagamit nilang patuka. Ayan. So, Supremo pellet, Quaker Oats, tapos bee pollen, at saka itong uh, Supremo na Ready Mix. Ayan.